Third year na ako, broadcast com. Mula rin ako sa grupong Papel o Promote and Publish Excellent Literature. Kung gusto niyo sumali sa amin, hanapin, search nyo lang yung group na #SaveLiterature. Ayun. Mula din, madalas nagpe-perform ako para sa Betsy Art Parasites. Madalas din akong nasa open mic ng Titik, ano pa ba? <laughs> Titik, Lapis Artcom, minsan pag may pag-oras sa KM64. So ngayong gabi, ang title nung aking pyesa na itatanghal ay Antipara. O sa eyeglasses, ito salamin. So, yun. Magandang gabi, sana ma-enjoy niyo lahat tong gabi na to kasi napakaganda ng event na to na nilalapit yung literatura sa kalsada kung saan mas marami yung naaabot. So, yun. <laughs> Hinubad mo ang huling saplot sa aking katawan. Kasabay ng malambing na haplos ng hangin sa aking balat ay ang paglapat ng antipara sa lamesa. Nakikita mo ba ako? Natitiyak kong kumunot ang iyong noo pagtataka. Niyakap kita. Hinalikan. Bumibilis, tumitigil, bumibilis, tumitigil ang paghinga, kawangis ng pagdilat, ang pagpikit, ngunit hindi ko isinarado ang aking mga mata. Ikinawit ang aking mga paa sa iyong balakang. Suporta. Para hindi maging masakit kung mahuhulog man, gusto ko rin ng sigurado, unti-unti. Inilapat mo ako sa malambot mo na patibong. Kasabay nun ay ang pagpasok ng iyong kamay, pinasok ng iyong kamay ang mga parte ng aking pagkatao, pinasok ng iyong kamay ang parte ng pagkataong matagal ko nang isinarado para sa mga bisita. Pinasok ng iyong mga kamay ang pinakamalalim na bahagi ng aking puso, kung saan nakatago ang aking sarili. Pinaamo mo ito, nilamas, hanggang kusa na nitong magustuhan ng pangbababoy, hanggang kusa na itong tumango sa mali. Ang pagdampi ng iyong mga labi sa mga pribadong parte ng aking pagkatao, mga lihim, mga dumi ng nakaraan, hinagkan mo ang mga ito. Hinagkan mo ang mga ito. Ngunit hindi pala lahat ng halik ay pag-ibig. Hindi pala ito laging pagtanggap at pag-intindi. Hindi ito kasiguraduhan. Mapusok, mainit at yun lang ang tangi mong naiintindihan. Ang iyong sariling isip at katawan mabilis. Ang bawat pagtaustos ng iyong patalim. Gigil, hayok, labas-pasok, labas-pasok sa sugat ko na ikaw ang dahilan ng unang pagdugo.
Sugat na paulit-ulit mong sinasariwa. Parati, wala na doon ang dugo para ipaalala sa iyong masakit. Pero hindi pa ba sapat ang mga impit na daing para ipakita sa iyo ang hindi nakikita ng iyong mga mata? Hindi ka tumigil hanggat hindi mo nasasaid ang dapat na masimot. Hindi ka tumigil hanggang pareho tayong makaraos, ikaw sa sarap
Pag walang gin yan,
at ako
buntog kita.
sa sakit. Hindi ka tumigil hanggang pareho tayong makaraos, ikaw sa sarap at ako sa sakit. At saka mo binagsak sa akin ang iyong katawan. Sa akin ka kapag napapagod o nawawala ng lakas. Tinitigan ko ang iyong mga mata. Pero alam nating dalawa na mas higit na malayo pa ron ang aking tinatanaw. Nakikita mo ba ako? Ulit mo. Hindi pa naman ako bulag. Malabo, pero hindi pa naman ako bulag. Nakakakita pa naman ako. May pag-asa pa. Saka, hindi na mahalaga kung nakikita man kita, sapat nang nararamdaman kita, mas mahalaga yung mga damdamin hindi nakakalimutan. Mas pamilyar yung mga damdamin hindi nakakalimutan. Kawangis ng pagdilat ang pagpikit, kaya hindi ko isinarado ang aking mga mata. Kawangis ng pagdilat ang pagpikit, kaya hindi ko na namalayan ang pagtakas ko sa realidad. At gumising ako.
May gin.
Gumising ako, nadama ang pag-iisa, ngunit nilingon pa rin kita sa aking tabi upang matagpuan na ang tangi mong iniwang mga bakas ay ang mga pulang marka sa aking katawan. Hindi ako masasanay kailanman sa iyong pag-alis, na pagkatapos ng panaginip ng nagdaang gabi, mahalaga pa rin pala. Nakikita kita na pagkatapos ng nagdaang gabi, na kapag hindi na kita nararamdaman, mahalaga pa rin pala. Kung nasisilayan kita, hinanap pa rin kita sa paligid. Sinuot ko ang antipara, ngunit malabo ang iyong pagbabalik. Malabo na. Ang aking patuloy na paghihintay, ang aking patuloy na pagmamahal sa iyo, sa sariling nalalabuan. May mga hindi kayang linawin ang antipara para sa akin.